At si Carla, hindi talaga siya nasisilaw sa pera. Grabe. Kahit alam niya, andyan lang sa paligid yung mga sponsor niya, andyan lang. Hindi siya yung ma-request or maano sa sponsor niya, hindi siya ma-request ng kung ano man, no? Shoutout bro, update mo naman ako. Oy, Kuya P! Si Reychelle Kalingap pa rin. Wala naman pong nagsabi na umalis na siya sa Kalingap. <laughs> Pero, yun nga, nandito tayo sa bahay ni Kuya Val. Sumunod tayo sa kanya. No? Sumunod tayo sa kanya. Pag may naka-live, naka-premiere, patayin natin bilang respeto. No? Isang oras lang naman yun. Yung oras lang naman na yun eh. Ang alam ko, yung oras lang niya, yung 8, yung umaga saka yung gabi. Pero yung ibang oras, kahit nagkasabay, okay lang sa kanya. Kasi ang oras niya talaga, 8 p.m. at 8 a.m. Yun lang naman ang huwag natin sabayan. Sinabayan niya ang premiere mo, Kuya Rab. <laughs> Nakita ko nga yung ano ni Dr. Love. Grabe si Dr. Love, talagang ano din si Dr. Love, no? Kahit ganyan si Dr. Love, ano yan? Grabe ang respeto niyan sa atin. Sa akin. Tignan mo, ang dami nangyari kay Dr. Love, no? Na-issue na kung ano-ano, pero ang maganda sa kanya, hindi niya tayo inano, tinalikuran, di siya nagsabi ng masama against sa akin, kay Papa. Kasi di naman talaga kami ang kaaway niya eh. <laughs> Di siya nagbitaw ng salita. Kasi pag nagbitaw ka na talaga ng salita sa amin, o kay ano, mas okay na kung magbitaw ka ng salita sa personal, no? Huwag na sa live. Mag-usap tayo sa personal. Kasi ano na yun, yun nga, magkakaroon na ng lamat. Totoo po yan, hindi siya mapagsamantala kahit na maraming sponsor. Opo, totoo yan. Si Carla, si Biancy, gano'n din naman po si Biancy. Lahat naman po sila, kahit nga po si Joy. Di ba? Si Joy, talagang di ko nabalitaan na nakipag-usap yan sa sponsor eh. <laughs> Alam pa kaya alam yan si Joy, si Biancy, ano din yan. Basta kung ano yung ibigay ko sa kanila, ano, grabe yung respeto, respect nila sa akin. Minsan nga natanong pa sila sa akin, di ba? Nung sa huling vlog natin kay Joy, na-ask muna siya sa akin kung sa mga desisyon na ginagawa niya. So yun nga po, ang EDC ay nagpaplano to travel Singapore. <laughs> Pero di pa natin sure kasi kung papayagan si Biancy. And malapit na rin po talaga yun. Uy, 9.3 na tayo guys.
Sinabayan ka pa sa premiere. Okay lang naman sana kung patapos na ako. Like, ano na ako, 40 minutes or 50 minutes. Okay na yun na mag-start na. Pero kung na-start pa lang po ako, mga 10 minutes, 20 minutes, ay ibang usapan na po yun. Di ba? Yun lang nga lang po yung ano eh. Bilang ano na lang, respeto na lang po. Di ba? Kasi andito pa rin naman sila sa Kalingap. Sa lahat, sa lahat po. Palagi kong sinasabi na nakikisilong lang tayo sa bubong ni Kuya Val. <laughs> Kahit ako po, nakikisilong lang ako. Huwag natin masyadong i-expose ang Kalingap Angels, no? Okay lang yung nahagip or konti-konti. Or pag may mga travel, okay lang din. Di ba kahit kay Papa okay lang naman sa kanya. Pag may mga travel, yan, walang problema dyan. Pero yung pag mga sariling lakad, ay, iba na po yun. Pangit na po yung ganun. Pag mga travel, okay lang. Pag mga sama-sama tayo, ganyan, walang problema. Pero pag yung mga sariling lakad, yun yung ano. Carla is very grateful for all the blessings she received because, opo. Yan. Nakakatuwa po, ano? Nakakatuwa. Lahat naman po sila. No? Ay, nako. Payag na daw po Mama ni Ben. Uy, di nga. Sure ba yan? Payag na ba? Payag na ba? Pero ano, ako naman <laughs> talaga, sa totoo lang, in-expect ko na yun na ang parents ni Viancy, di naman yan basta-basta, <laughs> ano, grabe din ang respect niyan sa atin. No? Grabe ng respeto niya sa atin na kahit ipaalam ko lang yan, talagang ano yan, mapayag yan. Kasi para sa kanila din naman yun, once in a lifetime opportunity. And alam naman nila kung ano yung nangyayari, kung ano yung blessings na natatanggap ni Viancy. Kaya kapag may mga travel kami, pag napaalam ako dyan, ang sa ano lang niya ni mama niya, okay, basta ano, magpaalam sa school. Eh, since wala naman po yung pasok, so siguro matutuloy po yun, no? Sana matuloy. Ang inaano ko lang talaga si Jack kung kakayanin niya, no? Kasi kung magsusuka-suka siya, kakausapin ko po si Jack kung pag mabook na po kami. Ah, sa mama? Hindi po, mababait po yun. Mababait po yun sila.
Kuya Rab, please pakisabihan mga reactor niyo po. Alin po yung ano, problema po sa mga reactor? Yes, dami na naghahanap sa Edmar. Yan, yan po, malapit na rin po yan. Bukas baka makapag-vlog kami ng umaga bago yung kina Rose Ann, no? At yun. Sige nga, tingnan nga natin, no, kung sino yung vlogger na nagpapaalam na kay dami-dami at saka gumagastos bahay lupa. Salute Joy, love ka namin, proud of you. Every move mo nagpapaalam ka kay KALINGAP RAB. Opo. Bait yun si Joy. Si ano, si Ingkit. Mabait po sila. Nakakatuwa nga. <laughs> Si ano, si Marian, grabe kalog din pala si Marian, guys. Bait din. Si Joby, di ba? Kung mapapanood niyo po yung samahan nila. Mga ano talaga, nagkakasundo, mga ano, madaling pakisamahan.